What's up, guys? Panibagong kalokohan na naman si Daddy. Ngayon, pagtitripan natin ang aking anak. Yung dalawa kong anak. So, guys, doon sa ilalim, nandun ako. Yan. May dala akong mic. Dahil kumari, ah, palalabasin namin yung mga espiritu. So, mamaya balik ako kayo kung paano mangyayari, ha? Okay, guys, simulan na natin. Tago na tayo doon sa loob. Ah, Ate Mike. Ate Mike. Ate Mike. Dala ko na ang mic.
Ayoko, baka matotoo. Lalabas ang buhay natin.
Ito yes, ito no.
Ito, no. Ito, yes. Ay, nakakatakot. Lahat.
Ito, gagamitin natin. Tatanong ako. Tapos no.
Did you see?
Sabi niya, magtatanong ako, tapos umikot na kaagad.
Ito, umikot.
Mm-mm.
Pag umikot, gawa yung hangin.
Eh, talaga? O, game. Pikit muna kayo, magdasal kayo. Tatawagin natin. Dito ka kasi. Tatawagin natin. May espiritu ba dito?
Mm-hmm.
Nanonood si Daddy.
Ano? Sige. Hindi mo nakikita na galaw to. Ah. Sige. Bahala kayo.
No.
Ala.
Pikit na pikit.
Tingnan mo, naikot nga, oh. Tingnan nyo to, oh. Tingnan nyo maigi. Tingnan nyo dito! Galit ka ba sa mga batang makulit?
Oo.
Sige, bahala kayo. Huwag kayong tumawa.
Si Daddy.
Wala dyan nga nabili!
Eh, bakit ano yun?
Ay! Lagot kayo, sige. Wala kayo. Titingnan ko nga si daddy mo kung nandito. Uy, ba't kayo natayo?
Natangay ako.
Dali, upo na. Ah.
Oy.
Gusto mo bang kumain ng batang makukulit?
Mm-hmm.
Sige, takbo. Sige, tumawa kayo.
Si Daddy lang yun.
Ay, bakit nagalaw to kung si Daddy lang yon?
Eh, gawa niya yung hangin yun. Kasi gumingging to. Parang rato-rato.
Sige. Magparamdam ka kay Lucas at kay Lexus. Tabihan mo sila mamayang gabi. Tatabi ka ba sa kanila?
Mm-hmm.